Hey guys, mag-vacuum tayo sa pada order nating tuyo. Exclusively from Kaboy, Cavite. Salamat sa nagbili. Ito na oh. Yahoo! I- ilagay, i- i-freezer ko para hindi maubos agad. Ooh. Tapos i-vacuum ko. Idiin ko dito. Kasi hini yung iba, pinapahigop ng ano eh. Ano sa bike. Sa akin, dinidiin ko lang to para walang hangin. Yo! O, di ba? Practice. <laughs> Kaya pinaplat ko ito para maraming malagyan. O, di ba? O, may idea na kayo. Salamat sa panood.